Okay, so karon nga adlaw nagaselebrar kita sa uh, All Saints, no, kag gani uh, paalinton sa aton nga mga tagpalamati, no, nga dala sa aton selebrasyon karon amo ang pagtipon-tipon man sa pamilya in honor sa aton nga nga nagtaliwan na nga mga kaupod, sa pamilya kag mga kaparintihan.
Mhm.
Okay, so reminding no nga eating ang pagkaon, it can both be joyful, uh, but it can also be a risky factor na para sa atong maayong panglawas.
Mhm.
So, sa ginhambal ko kanina, nga dala sa rin amo ang pagkaon-kaon man gani bantayan natin. Kay according sa akong data, uh, sa mga ano sa mga selebrasyon, may ara man kita nga mga uh, mga katawhan nga pag-abot sa isang celebration or during the celebration, nagkaliwan man ito na hospital.
Mm.
So, mga may maintenance, dapat kainin gid sa maintenance, pagdala gid ko doon, hindi gid pa rin sa mga itong isang mahuntungan.
Mm.
So, isa na reminder nato, no? Kinahanglan, ara gid sa shading na lugar, o sa malamig na lugar. Kay base kung magsige ka kainit na, may iban heat stroke man.
Mhm.
Okay, so common ni siya nga reminder natin, no, sa in celebration sa atong mga uh, All Saints Day.
Mm, mm. Pero sa karon ma'am, ay pag-abot ya sa mga malagkit nga pagkaon bala kag syempre sa mga matambok nga mga pagkaon kay ber months na, pila na lang ka adlaw, fifty do fifty-four days na lang Pasko naman. Grabe ang celebration, grabe ang reunion, Pasko diri, Pasko didto. Ang iban kawalo pa iya magpasko kay may sa opisina pa, may ara pa iya sa classmates sa elementary, high school, reunion sa father side kag mother side. Ano ang paalinton sang aton City Health Office kay ah, karon ma'am damo-damo sa mga unhealthy foods nga nagalipana sa aton nga mga baligyaan subong sa merkado naton?
Ang isa nga nagapahimo palatable o nagapanamit sa aton nga sudan, amo tong mga tabak sa ganon.
Baw.
Okay, so paalinton, no? Wala kita kabalo basi nara na kita sa risk, uh, sa risky nga behavior, kani eh, namit man abi ang bawal, Bombo Donald, pero sa karon na selebrasyon kinahanglan hagan-hagan gid, hagan-hagan gid.
<laughs> Oo. Mm. Mm.
Eh, wala isang takmahay na nga anak sa unahan, Bombo Donald, usually ang takmahay ara niya sa unahan.
Hmm. Okay. One question nga gina-raise karon sa aton ka Bombo Mamay, uh, sa aton yung pagpangalagad. May ara sing iban karon nga nagapang trip pala sa social media nga arang mangkaon-kaon sa mga pansyon sang pagkaon. Ano paalinton sang aton City Health Office diri Mamay kay ang iban gapang tilaw sa mga pagkaon nga ginahalad sa pansyon kag sa sementeryo naton, ma'am?
Okay, so kinahanglan, no? Ginhalad naman ini. Kinahanglan hindi na mo paghilabtan, kaya mo pagkaon man ng na-prepare na wholesome para sa mga tao, no? So, kinahanglan, hindi na napaghilabtan ng nakabutang sa plato, sila ginhalad na para sa uh, para sa ginhaladan. So, hindi na na siya healthy kay na-expose na na sa init sa adlaw or kung uh, sila na naka-preparation sila, no? So, ang nahalad na kung safety pa lang, hindi na na isa kapilabtan.
Mm. Pero pwede ba sila ma- ma-food poison sila, Mamay? May may chance ma-food poison sila sina?
Ang poisoning din po Donald, na, na usually naka-resort kung ang pagkaon nag-rancid or nag-aslong na or napanos na. Okay, so kinahanglan ko magkaon didto na lang gid sa nabutang sa storage or sa buntangan nga limpyo na kung hindi siya panos or hindi siya uh, nag-aslong na.
Mhm. Okay. So klaro gid mamaya. Any na lang nga paalinton nagikan sa City Health Office naton kay dikit-dikit ang mga tawag karon, communicable diseases. Uh, I know damo-damo iya sa mga ginatawag naton ba concern ang City Health Office naton mamay nga ginabantayan sa sa karon ang aton nga mga balatian pagbago-bago sa panyempo naton, mga sipon kag ubo. Go ahead po mamay sa City Health Office po.
No, sa liwat, no, um, in summary na lang sa kapatid na palinton sa mga katawhan, naara subong sa Pasko pag nag-celebrate sa All Saints Day, no, kinahanglan uh, hagan-hagan sa pagkaon, especially sa mataba. Pagkatapos ang mga maintenance, kinahanglan hindi makalimtan ang pag-inom sang may maintenance sa high blood or sa diabetes man. Okay, so adtong mga tag-as ang kolesterol, hagan-hagan man sa pagkaon sa mga, mga taba, ano, nga separar na. Kag adto man itong nagatilaw-tilaw o nagakaon, katong gin, gin na o ginhalad na, no? Kinahanglan uh, hindi na napaglabtan magkaon sa malimpyo or sa mga pagkaon na na-store nga hindi sa panos or hindi na siya sa nga nag-aslong na. Kay possible una siya ang dahilan na magkaroon ng problema sa upset stomach or uh, mga bacterial infections or food poisoning at that.